So, paano natin gagabayan o iingatan yung nakita naman natin si King Charles, di ba? Naramdaman ko nga yung Holy Spirit sa mga suot nilang damit. So, paano aalisin yung mga bagay na negative dun sa seremonya? Kahit na tayo bilang Pilipino, kahit na simpleng tao, alam ko naman na walang pakialam sa atin si King Charles. Wala siyang sa atin, walang pakialam. Pero tayo may pakialam sa kanya kasi tayo nasa panig tayo ng mabuti sa pamamagitan ng gabay ng Holy Spirit. Ano yung magagawa natin? Halimbawa, ako si Apostol Pedro, Apostol Pablo, si Jesus. O halimbawa, ano yung magagawa nun? O ako yung lingkod ng Diyos, o ano magagawa natin? Siyempre, sa Biblia, sinabi, walang marumi na hindi nalilinis sa pamamagitan ng tapat na pananalangin. Diba? So, kahit na walang pakialam sa atin yung mga ibang lahi o yung hari na kinukoronahan ngayon, ipapanalangin natin para mawala yung salot na gawa ng mga, sino ba may gawa? Halimbawa, ang may gawa, yung mga bulaang guro, di ba? Sino pa? Kasi sa nakaraan, maraming lalabas na bulaang propeta. Ngayon, bulaang guro. Sino yung mga bulaang guro? Yun ang may dala ng mga salot. So, ipapanalangin natin. Siyempre, si King Charles at saka yung pagkukorona sa kanya. Pangit man yung panalangin natin, pero nakasisigurado tayo na didinggin ng Diyos sa mga ganung paraan by the Holy Spirit. Panginoon, bigyan niyo po kami ng lakas na nanggagaling sa inyo. Gabayan niyo po kami sa bawat oras. At ang kalooban niyo lamang ang masunod, hindi ang aming mga kalooban. Hayaan niyo po na malinis namin, malinis ng panalangin ang lahat ng mga negative o mga bagay na hindi tama sa nagaganap na seremonya kay King Charles. Ginagawa ko to sa bagamat alam naman natin na si Queen Elizabeth ay nasa panig ninyo.
Gayon din, iingatan nyo ang mga susunod sa kanila nang hindi na nila magawa ang mga bagay na makasasakit sa inyo. Magawa nila ng tama ang mga seremonya ng pagsasalin ng pagiging hari. Panginoon, alisin niyo po lahat ng mga bagay na nagpaparumi sa naganap na seremonya o pagkukorona kay King Charles. Ingatan niyo po ang mga mag-iingat sa kanya at pagpalain niyo ang magpapala sa kanya. Sa lahat ng mga nakasaksi o nakapanood ng naganap na koronasyon, pagpalain niyo rin po, Panginoon. Ingatan niyo po kami sa lahat ng mga bagay. Wala man kaming kakayahan o hindi man kami nakapag-aral na katulad ng sa mga pare, pastor o ministro, Panginoon, bigyan niyo po ng karapatan ang aming mga panalangin na maganap dahil naniniwala kami sa inyo. Nasa panig kami ng inyong ng kabutihan, karunungan na manggagaling sa inyo ang aming tatanggapin. Salamat, Panginoon. Bagamat ang aming mga panalangin ay hindi matatamis katulad ng mga nakapag-aral, pero nakasisiguro ako sa aking panalangin na bawat masamang espiritu ay natatanggal nito sa pangalan ni Jesus.